Live broadcast sa Pateros News Today kung saan nagkaroon ng isang vehicular accident dito sa M.
Hello guys, good evening, welcome to my vlog. Ayan guys, dadaan pa kami dito sa Pateros. Ito yung nakita namin, kaya pala sobrang traffic.
Almeda Street dito sa
Kaya
Wala na yun.
downtown ng
nadadaanan namin guys yung mga
Sumuka ng dugo eh.
bayan ng Pateros. Okay, at
nagbanggaan. Actually yung ang nakabangga po
Yun pala yung dugo marami doon sa ano.
patapos ang pag-iimbestiga
dito guys, yung yung green
Kasama pala niya yun.
ng ating mga kapulisan at
po na car. Binangga po niya yun
Kasi UP,
pagkatapos nito
before po Pateros,
banda roon eh.
ay pwede na natin silang
Yun ang na ano,
from malapit pa sa Taguig.
kausapin at
Na puruhan siya.
Binangga po niya
makakuha
banda doon.
yung
Oo.
tayo ng karagdagang
motor na
Katabi niya.
impormasyon.
nakaparada kasi yung may-ari po ng motor is bumili po ng tapsi. Tama lang daw po na bumaba siya. Eh tama naman dumaan itong napakalakas ng takbo nitong green na car. Binangga siya at natangay yung ano niya, yung motor niya parang inararo.
Barangay Santa Ana.
Kaya ayun, nalayo nang narating, wasak-wasak yung kanyang motor.
Ayun, sabi ni Kagawad Cruz, nakainom.
Tapos pag malapit na siya sa Pateros, ng kanto ng Pateros sa kaharap ng Mercury Drug, doon na siya bumangga na naman siya ulit ng bike, yung sa nakabike po, doon siya bumangga.
Kinumpirma niya sa atin na nakainom itong driver nitong hatchback na kotse na green. Kaya nung kausap natin kanina una, na lalaki may-ari ng motor, nakababa daw siya.
Kaya kawawa yung may-ari ng bike kasi
Nasagi nito yung motor at hit and run dahil
Inom pa more.
siguro hindi niya nasuot ng maayos yung kanyang helmet or ano, kasi ang tumalsik yung helmet niya, tapos ano yung tumigsik, tumagas yung dugo sa ulo.
Ayan, so ang alam natin na una ay medyo groggy lang siya dahil nga nabangga siya, pero hindi ka basta-basta mabangga ng ganito, no?
Tapos alam mo, namatay din yung ano, pero nadala pa daw sa ospital. Hindi na namin naabutan, hindi na namin nakita.
Kung hindi ka nakainom.
Pero yun lang yun, oh, nakita, nadaanan namin ito,
Malamang
Ikaw labog ka nagdadrive.
ano, in-interview na siya ng mga ano, kinuha na ng police blotter yung mama.
talagang nakainom siya dahil kinumpirma sa atin na ano siya, no? Kinumpirma ni Kagawad Cruz ang Barangay Santa Ana mismo sa sentro ng Pateros.
Yung mama na yan, yung naka-green, siya, yes, lasing na lasing daw po yan nag-drive, galing po daw sa Taguig.
Alright.
Kaya yun, sa sobrang kalasingan, ayan, nasagi niya yung mga nakamotor. Ito, balak pa niyang tatakbuhan. Tapos yung katabi niya, yung kasama niya na ano, kasama niya na nakasakay sa kanya sa tabi sa harap, ano din, na sugatan, tsaka parang ewan ko kung mabuhay pa yun kasi sumuka na din daw ng dugo.
So, hindi pa tapos ang ginagawang investigasyon ng ating mga kapulisan dito. At inuulit natin, no? Pwede niyo i-share itong ating live broadcast sa Pateros News Today. Pang ma-share din ito para sa mga kamag-anak ni Ian Roland Binoya Pilingon.
Kaya yun, dinala na siya sa ano, sa Pasig.
Ito ay siya ang biker na nasagi nito at
Yan, ayan siya, yung mga gamit nung ano, yung mga gamit nung nakabike. Kawawa lang talaga yung nakabike kasi siguro galing pa yun siya sa trabaho.
Pilingon. Ian Roland Binoya Pilingon. Ayan, siya yung may-ari nitong bike na ito na nabangga o nasagi nitong kotse na hatchback na ito at duguan nito.
Tapos ayan, yun, napaka ano na talaga, no, siguro hanggang doon na lang yung buhay niya. Ayan, wasak-wasak yung bike niya, kawawa. Tapos ayun, ewan ko kasi dinala naman dun sa Pasig, pero sabi po kasi ano na, wala na daw.
At kanina ay isinugod na sa pinakamalapit na ospital. Isinakay ito sa ambulansya ng mga medic natin.
Dead on arrival yata yung may ano, yung nakabike. Pero yung ano, tibay yung
Ayan. Alright, so inuulit natin, nandito ito sa may harap mismo ng Philippine National Bank.
driver ng kotse, as in matibay, wala siyang kasugat-sugat, walang kagalos-galos.
Dito sa may M. Almeda Street sa Pateros, dito sa Barangay Santa Ana.
Sa kanyang kalasingan, hindi malang tingnan mo, wala, hindi siya matino isa sa kausap.
At malapit lang ito sa may Mercury Drug mismo. So nakita natin yung karga ng Yung kotse nito may kulungan ng ibon.
Hindi siya matino. Kausapin wala, para ano, ewan ko siguro sobrang groggy na.
Most probably ito yung kanyang business, no?
Tapos nagda-drive, dapat talaga yung mga pag nakainom, hindi na talaga magda-drive.
At yun nga, sabi ni Sino vehicular accident ito na nangyari
Kasi ayan, tingnan mo yun ang resulta sa kalasingan. Dapat kasi pag ano, lasing na, di na uuwi or matulog na muna. Kaysa naman mo mag-drive ng ganyan. Tapos yun, lasing na lasing, hindi pa naman matino. Pero okay naman na ano, hindi siya matino kausap.
Itong isa sa mga maraming driver hatchback
Pero tinatawagan niya yung mga kamag-anak niya. Tapos ano, oh,
ay siya mismo yung driver nito.
yun no.
So yun, hindi na mabuksan.
Ano siya, parang hindi siya, tinawagan yata ng mga kamag-anak, hindi na siya matino kausap.
Tingnan natin yung number dito ay Zebra Gold Yankee 768.
So, hindi ko alam kung mabuhay pa kaya yung kasama niya kasi sumuka na ng dugo.
Zebra Gold Yankee 768.
Pero tibay nito, hindi talaga siya nagkasukat.
ZGY
Tingnan mo yung kotse niya. Ang ganda pa naman, bagong-bago.
768. No? At
Green na green pa naman eh, no? Ano pa naman yung green sana, yung, di ba, sa year to 2022, ano ba ito?
may kausap sa messenger. So video, no? Ito ang malamang na driver ng hatchback ng kotse.
Ang tawag nito? Yung swerteng kulay. Pero yun naman nangyari sa kanya, oh.
Medyo may kalakasan talaga
<laughs> Hindi na nila sa swerteng kulay. Pero hindi, kawawa talaga as in, yung nakabike lang, nakawawa.
So, meron siya dito, meron tayong makita dito, mga parang
Yun siya, pinusasan na rin. Nakaposas na.
kulungan.
Tapos tinatawagan niyo kamag-anak. Taga ano pala yan, taga Makati pa sila.
Hindi man kulungan.
Dumaan lang dyan. From ano yata, nakipag-inuman sa Taguig. Kaya tingnan mo yun ang resulta.
So, ngayon kausap natin sana yung driver natin.
Pag nakainom na, is matulog na lang, huwag na muna mag-drive.
Nakakuha tayo visual.
Saka kung may dala ng mga kotse, hindi na lang muna uminom.
Kaugnay dito sa nangyaring vehicular accident dito sa may Pateros mismo sa proper, no?
Para walang mangyaring aksidente. Tingnan mo, huling pagsisisi. Kawawa lang talaga yung ano, itong kotse niya wasak na wasak.
Sa harap ito ng Bank at ito sa Mercury Drug
Siguro sa harap sila, yung banda sa kanya, hindi siya na ano, wala siyang sugat.
dito sa Pateros mismo.
Pero yung katabi niya kasi basag yata yung ano.
Ayan.
Tingnan mo, basag yung harapan. Ang ganda pa naman ng kotse niya, oh. Kasayang lang.
Okay, so pansamantalang isinara itong
Tapos ganun. Na aksidente lang. Kaya yan. Pakita ko sa inyo guys.
Oo. Ito ba sir? Ito yung ano? Ito yung pumalpak dito. So, sa poste.
Yun, ay, oh, yun. Ito, sumapos yata doon yun.
Oo, medyo may
Eh, may sumakbo daw doon, tumalsik din yung motor nito.
motor. Oo. So, sana yung motor niyo, sir?
Doon.
Saan kayo nasagi?
Doon sa nakababa ako, kung hindi, yari.
Saan kayo nasagi? Hindi doon
Hindi, doon sa, yung motor ko, nakatabi. Ngayon, sinagi niya. Kaya ako, walang problema.
Saan street yun?
Doon. Ano street yun, pare? Almeida.
Oo, ay hindi pa. Basta nalalaman ko na lang na nawarak yung motor ko eh. Nang tumakbo ito eh, hit and run lang ito eh. Oo.
Buti po yun, walang sugat yun. Yung kasama niya may sugat, no?
Pagewang-gewang po ba siya?
Problema yan.
Meda, Meda. Oo. Ito po sir, ito yung
Sa nakababa yun, kung hindi,
Ano yung nasagi?
hindi, doon sa yung motor ko,
Hindi,
oo.
Pagewang-gewang po ba siya?
Laki ng problema yan.
Oo.
Pag-iwang-iwang yun, eh, saan natataranta yun?
Okay. Here ang ating live broadcast sa Pateros News Today. Pagkawarak ng wasak ng motor. Yung kanyang kanakan. Cellphone, yan, no? Yan, ini-inventory itong laman ng bag ng kasama niya na aksidente. At ito ay may ano, meron siyang resibo. Siya yung sakay sa number ng kanina.
Ito. Eh, habang continuous na ano, eh, hit and run, ano po, habang papunta siya rito, eh, nabangga niya yung oo, ito, kasi sa po siya ng totally sustained ng injury. Oo, immediately. Oo. Hindi natin na ano pa kasi hindi natin na yung kasi nga natin pinadala na lang agad natin sa hospital para
Tanong lang natin, siya, saan po siya galing?
Gali, oo.
Pangalan mo?
Ito po yung ano na po, yung suspect po natin. Ay on board po siya ng One Honda Jazz na color apple green. Bearing plate number CGY 768, driven by itong suspect natin na si Ray Villanueva Nicole, 64-year-old, male, <clears throat> single, at nakatira po sa 2935 Arnaiz Avenue, Barangay Pio Duran, Makati City. So, galing siya sa area. Oo. Bali, may kasama siya on board, dahil nag-injury, so pinadala na natin sa hospital. GB Castillo, taga siya yung oo, eh, based po sa figura niya, eh, talagang nasa impluwensya ng alcohol. Oo, habang nung nagawa niya yung incident. Oo, bali ano naman, sinarch na natin siya, wala naman tayong nakuha. Pero titingnan natin kasi hindi pa totally na-check yung sasakyan kasi ano, pero initially, wala naman tayong talaga. Opo, opo.
Sir, ano?
Oh, yung nga po, nag-prepare po tayo ng resulting in damage to property at the same time, titingnan natin kung ano yung extent ng injury na sustain ng victim natin. Pero usually, physical injury. Sana. Oo nga po, yun po, pagka tayo, nasa aware tayo, dapat eh, ano tayo, sa tayo. No, hindi tayo nakainom. Number one, yung pag-inom kasi, yan yung nagiging cause ng incident. More, talagang yan yung big factor kung bakit nagkakaroon tayo ng vehicular accident, lalo na dito sa kalsada. Oo. So mag-ingat po talaga. Sige po, salamat din po. Salamat.
Yun po si PMS Ng ating Pateros Police at nakausap natin siya sa karagdagang detalye sa Okay, so ito, pinakausap siya sa video, no? Siya.